Ayaw lang namin, ayaw, ayaw namin, ayaw ko ng issue dahil ang asawa ko nakikita ko kung gaano ang ano niyan. Yung paglakad niyan. Hmm, sige, kaka, <laughs> nag, kagaya nga na sinabi ko sa'yo, di ba? Nagmanggagawa nga yan ng nineteen ninety-nine, di ba?
Mm.
Di ba? Sabi ko nga, ay nako, noon pa man may naaamoy na ako dyan. Kaya lang in denial ako. Sabi kasi, laging sinasabi ni Akla, huwag kayong titingin sa lakad ng tao, tumingin kayo sa aral. Mabuladas, ano? Mabuladas siya. At lahat ng doktrina niya, Tad, maniwala ka. Kapuro, dokri, puro kapritsyo lang niya ang doktrina niya. Puro kapritsyo lang. Yang buhok, hindi ko nga alam, galit yata sa babae yan eh. Ba't, eh, di ba pinag-initan yung mga buhok namin, di ba? Pinag-initan yung mga alahas namin, gusto pala siya lang, ano? Si Kasangkay dapat magsalita din kasi alam mo kung bakit. Si Kasangkay yung nag-aano ng ano eh, ng mga ginto. Siya nagpatunaw. Di ba? Ilang ano ang nakuha, ilang barang ano, dalawang kilo yata at kalahati. Kung hindi ako nagkakamali, dalawang kilo. Basta ganun, nagre-range siya ganun. Di ba?
Nung ano, nung, nung naggalit na galit si Soriano sa ano, pinag, imbis na pagalitan niya yung pamangkin niya, ang pinagalitan yung mga kapatid na nakakita.
Oo nga. Ah, ang pinagali, ang pinagalitan niya pa, <laughs> yung mga marites sa paligid, di ba? Marites ba yon? Hindi marites yun. Totoo yun. Totoo yun, di ba? Ayan, si Sunny Catan, di ba? Nako.
Ayan, ayan na.
Ayan na.
Oh, Sunny Catan. Ilang cancer meron ka? Tatlo, di ba? <laughs> Di ba? Oh, ayoko sana ano yun, kay, kasi may cancer ka mamaya, eh, di ba? Alam mo naman. Pero alam ko medyo okay ka na eh. Medyo okay ka na. Kaya siguro okay ka na rin umiyot-iyot, di ba? Di ba? <laughs> Anong ginawa mo kay, kay Prima? Di ba? Anong ginawa mo, di ba? Tapos, kung todo serbisyo sa yung magkapatid dito, ay yung mag-ina rito. Kalokal mo yun, be!
Yes.
Kalokal niya yun.
Oo.
Si ano, yung nanay nun.
Paninira lang daw yung mga uh, sinasabi ko. Wala daw akong ebidensya. O ayan, meron pong nagpapatunay ha. Ito, hindi ko naman po kilala itong si Sis Beth Lugto. Hindi ko naman po siya kilala mga kapatid, pero it so happened, yung alam ko, alam din niya. So ano anong anong ano, ano pong ibig sabihin nun pagka Hindi lang isa yung nakakaalam kasi pagka me, pagka merong ano, merong investigasyon, kailangan merong testigo.
Oo naman.
At yung testigo, kailangan merong magte-testify in conform with conform to the to the testimony of the witness.
Mm.
Eh mas matibay yung ano, mas matibay yung ebidensya pagka ganon.
Yes.
Sin- inahanapan tayo ng ebidensya. A person, a witness itself is an uh, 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 credible evidence
Biro.
Evidence.
in the court.
Ay, namimigay pala to ng singsing sa mga ano, sa mga nakadikit sa kanya, na hindi ko mawari kung boylet niya or what, di ba?
Hmm.
Ganon. Buti pala nakuha ko after few years. Nakuha ko talaga, Tad. Kaya, laking pasasalamat nung asawa ko nung nakuha ko yung diamond ring niya. Paano ko daw nalaman? Secret, walang clue. Sabi ko sa kanya.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, pero totoo, Tad, nabawi ko yung singsing niya. Ha?
Eh anong sabi ni Soriano nung ano na ba, binawi mo?
Ano sasabihin niya? Sige. Dapat nga, di ba ako magtanong? Parang yung ginawa kong pagtatanong sa kanya sa Singapore. Di ba? Sa Singapore, di ba, tinanong ko yan. Kasi nga eh, kumain kami ng unlimited. Unlimited, ano? Uh, yung mga ano, yung seafoods, kumain kami doon eh. Unlimited. Di ba, sabi sa akin yan, ay sis, ipagbalot mo nga si ano, yung apo ko si J R, nasa hotel kanya. Ipagbabalot ko, pako, ingko, pagbabalot ko yung apo mo. Eh, di ba masama yan? Bawal yan. Kasi di ba, kung ano lang naman yung kinain natin per person, yun lang ang babayaran. Eh, mas di ba, bayad din naman yan eh. Ay, ganun ba yun? Kako ganun. Paano pag nahuli ko? Di ba? Pag nahuli, <laughs> paano pag na... Ah, sinagot ko talaga siya. Ah, ano, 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 masama ba yung sinabi ko? Kahit na mangangaral, kahit mangangaral ko siya, kung mali naman yung pinapagawa sa akin, di ba? Pero ganun pa man, pinagbigyan ko siya.
Tama.
Alam mo, sabi niya pa, doon mo dalhin sa akin sa likod ng kotse ko. Doon ako uupo. O, dinala ko siya. Dinala ko yung ano, yung apo niyang ungas. Yung apo niyang ungas na.
<laughs>
<laughs> Sabi ko nga, ay, eh, pag sila pala gagawa ng mga kalikuan, pwede. Doon nag doon nag-sink in sa utak ko yun eh, way back two thousand five.
Hmm.
Sabi ko, ah, pag sila pala gagawa ng mga ganun, pwede. Di ba?
Pwede. Yes.
Oo.
Pwede. Kagaya nga ni Lisel Capulong, di ba?
Tapos, Tad, na, Tad, na, na, ikaw ba nung pasalamat ng Bicol, nandun ka?
Wala. Yun yung kinukwento ni ano, ni Myra.
Ah, wala ka. Di ba?
Di pa ako kapatid nun.
Nung pasalamat ng Bicol? Yung nakita sila sa hotel, lumalabas. Alam mo, galit na galit si Akla. Makwento ko lang, ha?
<laughs> Sige, sige, go.
<laughs> oh, oh, wag na, wag na, wag na. Cut, cut.
Sige, go, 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 go. Ikwento mo na. Manggagalaiti lalo si Daniel Razon yan.
Makwento ko lang, ha? Yan. Na, ano sila, lumabas sila sa hotel. No? Scott, ano ba? What, what was the name of the hotel, Scott? Kasi ano to eh, pinasama,
Lucky Fortune, Lucky Fortune Hotel.
pinasama ko to sa Bicol. <laughs> Sabi ko, pin, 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 pinasama ko to sa Bicol, hinatid ko sa bahay ni Navales.
Hindi naririnig. Naka-head, naka-headphone.
Sabi ko kay Navales, ay, uh, Otto, isama mo yung asawa ko ha, sa sa biyahe niyo. Pa, para nang sa ganon, makapunta naman ang asawa ko sa Bicol. Pasalamat. Hindi ako umawit nun, uh, Tad. Kasi di ba, ano kami, uh, Bulacan Choir kami. Hindi ako umawit nun. Kasi ang katwiran ko ganito, Brad. Wala na nga yung asawa ko, wala pa ako. Paano na yung dalawang anak ko? Eh, hindi naman ganun, hindi pa naman ganun kalalaki mga anak ko, maliliit pa. Nasa grade school pa lang. So, sumama si Aki, nasama ko siya. Ikaw na lang sumama, total, ikaw naman. Sa loob-loob ko sa asawa ko, ikaw naman ang may kahiligan, ikaw naman ang dilulo. Dilulo kasi ito eh, talaga eh. Tapos, de, punta siya, no? Sama siya. Eh, nagkaroon ng ano, nagkaroon ngayon ng ano, ng pangyayari na nahuli si Pokpok, ah, ah, si, ano pangalan niya? <laughs> Pokpok.
Si Arlene.
Oo, nahuli. Tsaka yan si Bobonji, nahuli. Lumalabas ng hotel, no? Lumalabas sila. Eh, an- ano gagawin nila sa hotel, Tad? Magja-jack and poy? Ha?
<laughs>
Di ba? E then lumalabas sila. Alam mo, Tad, kung ano sinabi ni Akla? Naggagalaiti si Akla sa pulpito. Kayo mga chismosa kayo, kanya, wala kayong ano, no? Lahat na lang binigyan nyo ng ano, lahat na lang binigyan nyo na, lahat na lang binigyan nyo ng ano, ng,
Malaysia.
ng malisya, lahat na lang binigyan nyo ng ano, ikinukwento pa. Nagagalit pa doon sa mga nakakita. Kasi nag-spread, Tad. Nag-spread. Nag-spread yung kwento na yan. Kasi totoo yan eh. Totoo yan. Bobonjing, totoo yan. Di ba? Bobonjing. Ha? Ano ginagawa niyo ni ano? Ni Pokpok dyan sa ano? Sa Lucky Plaza. Ano? Ano pangalan niya? <laughs> Dapat Lucky Plaza tapos.
Lucky Fortune, Lucky Fortune, Lucky Fortune Hotel.
Singapore. Singapore. Ha? Fortune Hotel. Ano ginagawa niyo, di ba?
Nakailang rounds kaya sila?
Oo, di ba? Nagtat- magtataka ka. Kami noon, ano kami noon eh, al- alam mo sa totoo lang, <laughs> sunod lang kami sa agos nung araw eh. Ayaw lang namin, ayaw, ayaw namin, ayaw ko ng issue dahil ang asawa ko nakikita ko kung gaano ang ano niyan, yung paglakad niyan. Hmm, sige, kaka, <laughs> nag, kagaya nga na sinabi ko sa'yo, di ba? Nagmanggagawa nga yan ng nineteen ninety-nine, di ba?
Hmm.
Di ba? Sabi ko nga, ay nako, noon pa man may naaamoy na ako dyan. Kaya lang in denial ako. Sabi kasi, laging sinasabi ni Akla, huwag kayong titingin sa lakad ng tao, tumingin kayo sa aral. Mabuladas, ano? Mabuladas siya. At lahat ng doktrina niya, Tad, maniwala ka. Kapuro, dokri, puro kapritsyo lang niya ang doktrina niya. Puro kapritsyo lang. Yan buhok, hindi ko nga alam, galit yata sa babae yan eh. Ba't, eh, di ba pinag-initan yung mga buhok namin, di ba? Pinag-initan yung mga alahas namin, gusto pala siya lang, ano? Si Kasangkay dapat magsalita din kasi alam mo kung bakit. Si Kasangkay yung nag-aano ng ano eh, ng mga ginto. Siya nagpatunaw. Di ba? Ilang ano ang nakuha, ilang barang ano, dalawang kilo yata at kalahati. Kung hindi ako nagkakamali, dalawang kilo. Basta ganun, nagre-range siya ganun. Diba? Yeah. Stay. At adik ba to siya? Ay!
Shout out ulit.
Ay, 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 Tembong, nakakatul ka ba?
<laughs>
Parang nakakatul ka, tol ah. Hmm. <laughs>
Sumakit yung ulo ko. <laughs> Kakatawa.
Nakakatul to si Tembong Torne. Ato, Tembong ano ba to? Tornes? Oh. Madre.
Stay safe.
Oh, ano pa? Nung ano, nung nung nagalit na galit si Soriano sa ano, pinag imbis na pagalitan niya yung pamangkin niya, ang pinagalitan yung mga kapatid na nakakita.
Oo nga. Ah, ang pinagali ang pinagalitan niya pa <laughs> yung mga marites sa paligid, di ba? Marites ba 'yon? Hindi marites 'yon. Totoo 'yon. Totoo 'yon, di ba? Ah. Oh, buti inamin mo, Tembong, na nakakatul ka, madre sa akin.
<laughs>
<laughs> Sabi ko na nga ba, nakakatul ka eh, di ba? Oh. Ah, mer di ba?
Ayos.
Yan. Si Sa ayan, si Sunny Catan, di ba? Nako.
Ayan, ayan na.
Ayan na.
Oh, Sunny Catan. Ilang cancer meron ka? Tatlo, di ba? <laughs> Di ba? Oh. Ayoko sana ano yun kay kasi may cancer ka mamaya eh, di ba? Alam mo naman. Pero alam ko medyo okay ka na eh. Medyo okay ka na. Kaya siguro okay ka na rin umiyot-iyot, di ba? Di ba? Ganun. <laughs> Anong ginawa mo kay, kay Prima? Di ba? Anong ginawa mo, di ba? Tapos, yung todo serbisyo sa magkapatid dito, ay yung mag-ina rito. Kalokal mo yun, be!
Yes.
Kalokal niya yun.
Oo.
Si ano, yung nanay nun. Yung nanay nun, kalokal nito.
Hmm.
Sa Bonn, Germany.
Oh, baka, baka kasi may mga nagsasabi, paninira lang daw yung mga uh, sinasabi ko.
Sa Bonn, Germany.
Wala daw akong ebidensya. O ayan, meron pong nagpapatunay ha. Ito, hindi ko naman po kilala itong si Sis Beth Lugto. Hindi ko naman po siya kilala mga kapatid, pero it so happened, yung alam ko, alam din niya. So ano anong anong ano, ano pong ibig sabihin nun pagka hindi lang isa yung nakakaalam?
Oo naman.
Kasi pagka me, pagka merong ano, merong investigasyon, kailangan merong testigo. At yung testigo, kailangan merong magte-testify in conform with conform to the to the testimony of the witness.
Mm.
Eh mas matibay yung ano, mas matibay yung ebidensya pagka ganon.
Yes.
Sin- inahanapan tayo ng ebidensya. A person, a witness itself is an uh, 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 credible evidence
Biro.
Evidence.
in the court. Yan. Ayan o, tignan ninyo. Si Sis Popot mas matanda po yan sa akin sa iglesia. Kaya alam niya yung mga sinasabi ko. Bakit ko alam yung kay Sis Prima Salonga naman? Kasi sa akin siya pinasama ni, ano, ni Brad Don Capulong. Ni Don Capulong during that time na samahan ko daw kasi nakakaawa. So kasama ko po sa ano, doon sa unit nila sa Building five sa Apalit si Ate Prima Salonga. Naawa
Nakakaawa nga yan. Nakakaawa nga yan, Tad eh. Ah, nakakaawa yan. Kasi yan, yan, yan yung time na si Sunny Katan pinadala sa Ireland. Pinadala sa Ireland. Ngayon, na, na, kaya nga sabi ko, sabi ko nga kay Kasangkay, ano siya, sana, sana Brad Kasangkay, makasampa ka kay Badong, ano? Kasi, ikaw yung ano, eh, ikaw din yung buhay na patotoo nung nagpapaalam si Prima Salonga na para makipag-usap kay ano eh, kay, kay Eli Boy eh.
Hey, Best.
Bakit? Gusto, gustong gusto makipag-usap ni Prima Salonga kay Eli Boy para i-report si Sunny Katan. Pero alam mo, Tad, disappointing yung ano, yung sinabi ni. Kaya during the time, nag-ano, nag, nag, ano ba tawag doon? Yung nag-ano si Eli Boy, nag, nag, nagsasalita ng, yung, yung nag-ano siya, nagre-record ng ano, ng Bible exposition, something like that.
Galing.
Ah, okay.
Ganon.
Oo.
Oh, something like that eh. Kasi basta, nung time na yun, busy si ano, busy si Soriano na nag-ano siya, nag, nagre-record ng ano. Ngayon, hinintay, Hinintay yung ano, hinintay yung matapos, tsaka pinapasok yan ni, ano, pinapasok yan ni Kasangkay. Ngayon, de, puma nung after pumasok, de, pumasok. Eh, siyempre, alam mo na, Bionic Boy si Kasangkay. Nari <laughs> naririnig yun ni Kasangkay, di ba? Ay, kini, a- ako talaga, sa totoo, nadismaya ako sa sinabi ni ano eh, ni Akla eh. Eh, kung hindi ka ba naman malandi kasi, kanya, kung hindi ka ba naman tanga, ah, kung hindi ka ba naman tanga, pinatulan, patulan mo si Sunny, kanya. Oh, sino ngayon ang tanga, di ba? I- ibig ko sabihin, Tad, ah, ganun na yung sinapit ng tao.
Hmm.
Ganun pa yung maririnig. Kaya nga nagre-report yun eh, kasi nadehado yun eh. Nadeha. Kaya nga nung, ma, nung malaman ko yun, Tad, gigil, gigil na gigil ako dyan sa mag, mag-inang Lin Luders tsaka ano, Violi.
Ayan, uh, anuhin mo na, tawagan mo na ng pansin yung si Lynn Luder, kapatid yun ni ano ni Prima Salonga.
Ah. Oo. Ay, isang tanga yan, Tad.
At saka
Ta- tanga yung worker na yan. Naku.
hindi niya alam na yung yung kapatid niya ay binaboy ni Sunny Catan at hindi niya alam na hindi
Oo.
Imposible hindi ano.
siya binigyan ng hustisya ni Ellie Girl. Huwag natin siyang tawaging Ellie Boy kasi Ellie Girl. Hindi naman siya boy eh.
Hindi, Tad, ginagawa, sinatawag ko lang siyang Eli Boy kasi lahat ng mga kapitbahay namin na haligid suhay, ang tawag sa kanya, Eli Boy. Kaya nga, kaya nga nabab- nung una, nababastusan ako sa kanila, ba't yung tinatawag na Eli Boy si Brother Eli?
Oo.
Hindi niyo matawag ng Brother Eli. Ay, sabi sa akin, Tad, eto. Ay, later, Bet, malalaman mo ang tunay na kulay niyan. Kanya, tingnan ko lang kung matawag mo pang Brother Eli yan. Ayan ang sabi sa akin ng mga haligid suhay na yan. Tingnan natin, Bet, kung matatawag mo pa yan na brother, pagka mayroon kang nalaman dyan later. Ay, hindi na sa bibig namin manggagaling ang kwento. At alam naman namin na hindi hindi mo pa, hindi mo hindi niyo paniniwalaan. Kung ano yung alam namin, mananatiling sa amin na lang yun. Pero pero grabe kung tirahin ni Eli Boy ang ano, haligi suhay ng araw.
Mm. Haligid suhay.
Terrible! Grabe kung tirahin niya yan. Kaya nga sabi ko, tingnan mo tong adik na bakla na to. No?
<laughs> Adik na, bakla.
<laughs> Di ba?
Hindi mo rin.
Alam mo talaga, Tad, nanggigigil lang ako kasi ano eh. Ang tagal naming naloko dyan. <laughs> Tagal namin naloko dyan. Buwang. Hoy, Mari! Asan ka na ba? <laughs> Tinatawagan nga kita, Mari. Sumampa ka nga rito, Mari. Alam mo, kaidaran ka namin sa ano eh. Diyan sa ano na yan eh. Sa kulto na yan eh. Di ba?
Ayan.
Marami kaming kaidara na matatandang kapatid na ano, Na maraming, maraming experience.
Oh, tsaka tawagan na tawagan na natin ng pansin, ano, uh, Sis Beth Lugto, tawagan na natin ng pansin yung mga Salonga na yan, mga pamilya yan na ni Prima Salonga, mga kapatid na mga Salonga, binaboy po yung ano, actually, pati si ano, si Brad Robin Salonga, tinanggalan, hinubaran sa buong kapatiran ang pagkatao ni Brad Robin Salonga.
Masasampa daw si Tembong, Tado, invite mo nga yung tarantadong yan. <laughs> Di ba? Parang lang no, nakakaloka talaga dyan. Nakakaloka yan. Yes. Yan, yan sa mga na yan, nakakaloka. Kakaiba yung ano, brainwashing nila, no?
Yes.
Kakaiba, alam, alam mo, Tad, yung ano, yung, yung palatuntunan nila, yung salita nila sa taas ng ano, ng mga lokal at saka na kapalit na, hindi, yung nakalagay doon na hindi po kami tumatanggap ng ano, ng
Ang dating daan. Abuloy sa hindi namin
Abuloy.
abuloy, sa hindi
Sa hindi
kapananampalataya.
namin,
namin kapananampalataya.
puro pala kablodyaban lang yun, ano, Tad, Tad, Madre Santa, pagka inisip mo, no, papapasukin ka lang pala dyan, ano, no?
<laughs>
<laughs> Pagpapapasukin ka lang, matindi, matindi yung panloloko dyan.
<laughs>
Diba?
Eh, paano ba?
Kakaloka.
Ano kasi yon pang ano, marketing strategy yon. Mas maiengganyo ka. Ah, uh,
Oo nga, Tad. Totoo yan. Ang galing, ano? Ang galing nila, no? Ang galing. Ang galing. Sabi ko nga.
eh kasi ang ano po, ang mga ang mga manggagancho, magaling pong mang ano yan, mang gumawa ng paraan. They, they are very intellectual when it comes to to wickedness sa masasamang mga bagay.
Mm-mm.
Kaga, meron ka po bang nakitang magnanakaw na visible? Di ba? May, gumag, nag-ano pa nga yan, nagko-costume pa nga yan mga magnanakaw eh. Para makapagnakaw.
Oo.
Same thing as with the, with the, ano, with the thief, with the thieves in religion, mga kapatid. Hindi ninyo mahahalata yan.
Oo nga.
Ang makikita nyo lang, ang manonotice nyo lang, eh ano sila, uh, sa Diyos sila, at kunwari, eh, hindi sila tumatanggap ng tulong financially, et cetera.
Oo nga. Pero lahat kunwari lang, ano? Mapagkunwari yung mga yan, eh, no? Di ba?
Mm.
Kakaloka na. Ka, na naloloka ako dyan sa mga yan talaga. Tsaka yung mga, yung mga kapaimbabawan nila, no? Yung mga kapay, yung mga bait-baitan nila, mga banal-banayod. Kaya, Tad, yung mga nag, yung mga nagpapa-add sa akin, yung mga nagre-request ng friend request, Tapos tinatanong ko kung kailan naanib, kung ano. Alam mo, lagi kong sinasabi, wag na po kayo mangupo, wag na kayo mangupo, wag nang gumamit ng po at opo at wala na tayo sa banal-banayod na kulto. Di ba?
Banal banayod sa ilalim ang kayod.
Kasi, oo, tapos puro kay puro kayod sila, kayod, kayod, di ba?
Iba pala yung kinakayod.
<laughs> Iba pala yung kinakayod nila, no? Lalo na.
Ayan na si Myra.
Ayan na. Oo nga.
Hoy, ayan na.
Oo, pasampayin mo si pasampayin mo si Myra.
Si Mama Mary.
<laughs> Di ba? Oo, di ba? Kakalo.
Ayan, ako, lalo nang matiti, ma, ma, titiwarik ang mata ni ano niya, ni Bonjing.
Oo. Na, pa, ah, apakayabang pa niyan. Tad. Kasi di ba, naka, na, nila, ni, ano yan eh, ah, nag-usap kami niyan sa ano eh, sa lokal na Santa Maria.